Good morning para mga ka RAGID'Z, no? Dito tayo sa ating ginagawa bar counter. Oh. Dito. Ito. So, ito, wiring na tayo ng mga ilaw. Ito pala yung ilaw natin. Ito, dito. May butas na ito. Diyan. Ito yung mga ilaw natin ilagay. Tsaka yung sa strip light. Tsaka yung chandelier. Ilipat natin dito sa switch. Maraming salamat pala sa patuloy na pagsuporta sa aking channel mga ka RAGID'Z, no? Kahit hindi pa tayo makaka-John Cook, gawa na kasi ng kulang pa tayo sa budget. So nag-iipon pa tayo para makabili ng mga gamit natin pang vlog. Tsaka malayo din yung pupuntahan ko. Doon tayo sa Kalibo, Aklan, sa Baybay Makato. Doon ako magka-John Cook ng fishing adventure. No, sa ngayon, tiyaga-tiyaga muna tayo sa pag-vlog ng anong ginagawa natin, mga construction, no? Yan, ito, bar counter, kahit ano, yun. Bar counter, no? Ito, pagkatapos nito, iwan ko na kung ano na ang gagawin ko. So, baka may iba na namang ipagawa yung amo natin. So, salamat talaga sa patuloy na pagsuporta mga ka RAGID'Z kahit wala pa tayong magagandang upload talaga. So, ang gusto ko talaga ka-John Cook, kaso hindi pa ako makapag-John Cook kasi wala pa nga tayong gamit, kulang pa tayo ng gamit, tsaka budget din kasi hindi naman tayo pupunta doon kung ano, magdala din tayo ng budget natin sa pagkain tsaka yung ano, sa bahay, libre lang tayo sa bahay doon. Wala man. Ang ating pagkain lang, pagkain. Hindi naman tayo pag magka-John Cook tayo, nandiyan tayo alam na makuha tayo tsaka gastos din. Salamat pala sa lahat-lahat ng hindi patuloy na pagsuporta sa channel ko, especially sa Jalin Charita. Salamat, sila talaga yung tumutulong sa akin. Alam niyo na, sila yung para maabot ko tong punto na to sa channel ko. Salamat talaga mga ka RAGID'Z.
Tsaka huwag kalimutan na like na rin yung mga video ko, tsaka click nyo rin yung notification bell para update kayo pag may bago tayong upload at saka pag nakaka-John Cook na tayo. Sige, maraming salamat mga ka Ragid'z. God bless.